Alam mo yan sila, wala kanya pera-pera palagi ang mga p*** yan.
Napamura na ang galit na galit na si Lola Alona pagdating sa impounding area ng Manila Traffic Management Bureau dahil nahuli ang kanyang tricycle driver na mister na pumapasada sa Rizal Avenue. Kasama ang Rizal Avenue sa labing siyam na pangunahing kalsada na tinukoy ng M M D A na bawal bagtasin ng mga tricycle, e-bike at e-trikes.
Inaano ko sana yung mga senyor, bigyan ng pagkakataon makapaghanap buhay kahit sa tricycle. Sa kagaya sa amin, nagme-maintenance kami. Yan, binibili lang namin ng gamot at saka pangkain. Kahit kaya, mas lalo nga kung kay Pangulo pa eh. Para maawa sila sa mga matanda na nagsusumikap mabuhay. Eh, nagme-maintenance ako, nagme-maintenance din yan ng gamot.
Maging si Kelvin na pinapasada ang e-trike na galing sa Manila City Hall para mag-alok ng libreng sakay, nahuli. Bakit ka daw po hinuli pa?
National Road daw po siya. Bawal daw po sa National Road yung e-trike, eh, libre sakay ho kami sa City Hall. Hindi, ganun ho talaga eh. Eh, ayun ho yung kalakaran nila eh.
Eh pero libreng sakay nga kayo. Saan ka nahuli, boss?
Hmm. Bandang umikot po akong top, U N.
U N Top.
U-turn, opo. Pakalo, pa diretsong City Hall.
Sa may simbahan naman ng Quiapo, marami ding tricycles, e-trikes at e-bikes ang hinarang.
Ayon po sa binaba nila na memo, ah, April fifteen, di ba? Ah, kaya kanina umaga, inumpisahan po namin yan. Kanina mga alas siyete, seven.
Ilan na po nahuli niyo kung natatandaan?
Actually, nasa sa sektor pa lang namin, ha, nasa thirty-two na ho.
Uh, e-trike ng City Hall, hinuhuli niyo rin?
Then po, kanina po, meron po kaming hinuli rito. Eh, yung mga dumidiretso. Pero yung lumalabas dyan, galing dyan lang sa loob, ang tawiran nila. Kasi yan, yung looban. Tapos iikot sila dyan, naghatid ng pasahero rito. Konsiderasyon para may hatid yung mga magsisimba rito sa Quiapo. So hindi namin hinuhuli. Pero yung galing doon na dire-diretso papunta talaga rito, itong binabaybay nila yung National Road. Ayun po talaga, inuhuli namin sila. Wala po, kahit na taga City Hall yung ano namin.
Ang tricycle driver na si Lolo Ramon nabuking pa na walang lisensya at expired ang rehistro. Tay, alam niyo bang bawal na dumaan dito ang tricycle? Pero matagal na ho, may ordinansa. Hindi niyo alam. May lisensya po kayo? Ano yung pinapakita niyo kay sir?
Ang mga nahuli, diretso sa impounding area. Sa dami ng mga nabatak na tricycle at light electric vehicles, tatlong linya ng bahagi ng Quezon Boulevard sa Central Market ang naokupa at hindi nadadaanan ng mga motorista.
Yan, galing sa Mabuhay Lane yan. So, yung, yung simula po ng, uh, na pinatupad ng M M D A na bawal na sila sa Mabuhay Lane, yung pong two wheels dito dadalhin. So, impound siya. So, after po na impound, uh, re-receiving po namin sa loob, tapos doon po sa Manila City Hall ang payment.
Ang panghuhuli ng mga otoridad sa Maynila alinsunod sa ipinatutupad na ordinansa sa lungsod. Matatandaan ngayong araw din sinimulang ipatupad ng M M D A ang ban sa mga e-trike, e-bike at tricycle sa mga pangunahing kalsada sa Metro Manila. Pero ayon sa M M D A, babalaan lang muna nila ang masisita at sa Miyerkules na maninikit.
Ah, yung sa e-trike at e-bikes po, ngayon pong araw na ito ang simula ng implementasyon. Pero hindi pa po kami magtitiket, maninita lamang po kami. Ito po ay um, part ng Information Campaign one and in consideration po na may tigil pasada ngayon. Pero hindi po ibig sabihin na pwede kayong dumaan pa rin. Bawal na rin po kayo, it's just that hindi po kami magtitiket at paalisin lamang po kayo.
John Escosio, Radyo Inquirer Online, Bayang nagtatanong, mamaya nag-uusisa.